Hi guys! For today's video nga ay gagawa tayo ng tinapay. At nandito na nga, hinanda ko na nga mga ingredients na kailangan ko. So meron nga ako dito ang butter, meron akong sugar, meron akong 3 cups of flour, meron akong yeast, isang egg, meron din akong asin dito, at warm milk. Etong tinapay nga na to ay matagal ko na itong ginagawa. Pero ngayon nga guys, hindi ko pa rin talaga ma-perfect perfect. Sa isang malinis na bowl, una ko nang binuhos ang warm cup of milk. Sinunod ko na nga rin dito ang isang piraso ng itlog. At after ko nga nilagay ang itlog, sinabay ko na nga rin itong asukal. At pagkatapos nga nitong asukal, sinunod ko na nga itong 2 teaspoon of yeast. At after ko nga malagay ng mga yon ay minekos-mekos ko na nga. Sa part nga nito ay nagmamadali na ako kasi nga yung baby ko ay umiiyak na. Kaya nga sinabi ko kay Daddy Vince, buhatin niya muna si Dom para naman makapag-me time ako dito. Gusto kasi lagi ni Dominic na nakadikit lang palagi sa akin. At after nga siguro ng isang taon ay ngayon na nga lang ulit ako nakapag-bake. At kung hindi nyo nga naitatanong guys, isa ito sa mga favorite kong gawin. So balik na nga tayo sa pagbe-bake. After ko na nga mamekos-mekos ay nilagay ko na ang 3 cups of flour. Dito kasi sa Canada guys, kapag may gusto kang kainin, talagang lulutuin mo. Hindi nga katulad yan sa atin sa Pilipinas na kapag lumabas ka ng bahay ay mayroon ka ng mabibilhan. So balik nga tayo ulit sa pagbe-bake. After ko nga malagay yung flour, nilagay ko na rin yung asin. At after ko na nga nalagay yung mga ingredients na iba ay menekos-mekos ko na. Super dali lang gawin ito guys. Talagang kahit grade 6 ay magagawa ito. Ito nga palang gagawin ko ay tamang-tama lang ito para sa amin. Napag-isip-isip ko nga rin na napakadali lang palang mag-bake. Madali lang siya kapag kumpleto ang mga kailangan mo. At ang last nga na ilalagay natin ay itong 1/4 cup of butter. At after mo nga mailagay ang butter ay memekos-mekos mo na rin ulit.
At sa part nga na ito guys, niligpit ko muna yung mga ginamit ko. Kailangan ko rin kasi ng space para sa pagmamasa ng ginawa kong dough. At isa ko pa ngang problema ay wala akong pagmamasahan ng dough. Kaya nga habang nagliligpit ako, iniisip ko na kung saan ako magmamasa. At sa punto nga ito, naghugas na rin ako ng kamay para mamaya sa pagmamasa ko. Kailangan kasi natin gumamit ng kamay dito para mahalong mabuti ang ating dough. Kailangan kasi natin siyang mahalo ng mabuti at mamasa para makuha natin ang tamang texture nito. Sabi nga nila, ang pagmamasa ay isa sa pinakamahirap gawin ng pagbe-bake.
Pero para sa akin naman, kapag ganito lang kakonti ang ibibake mo, ay super nag-e-enjoy ako. At after ko na nga mamekos-mekos ng konti, ay syempre naglinis naman tayo ng pwesto. Para nga rin mamaya ay wala na rin akong lilinisin. At dahil wala nga tayo mapagmasahan ng ating dough, dito na lang sa baking pan. At syempre, bago nga natin masahin na ang ating dough ay naglinis na rin ako ng kamay. At after nga niya, nilagyan ko na rin ng oil ang ating baking pan. At after nyan nga guys, ay minasa-masa ko na para mag-blend na ang mga ingredients. Sa pagmamasa nga ng dough guys, kailangan natin 5 to 10 minutes ang pagmamasa nito. Syempre para sa akin lang yun guys ha. Depende naman, iba-iba naman ang pagmamasa ng tao. <laughs> Yung iba naman ay mas gusto mas matagal para daw mas malambot ang tinapay. Habang minamasa ko nga itong dough na to ay nasasatisfy ako, parang nare-relax ba, ganun.
At habang pinapaalsa ko nga ang dough ay gagawa na tayo ng toppings ng ating tinapay. Nandito na nga lahat ng mga ingredients na kailangan ko. So, meron nga pala ako ditong butter, harina, at asukal. So, ang gagawin nga natin dyan guys ay paghahalo-haluin lang natin. Isang oras nga pala natin papaalsahin ang ating dough. At kapag na mekos-mekos mo na nga lahat ng ingredients, dapat maging ganito ang itsura nito. At ito na nga guys ang ipapalaman natin sa ating tinapay. Talaga namang nakakamiss ang mga tinapay dyan sa atin sa Pilipinas. At ito na nga guys ang ginawa nating dough. Kanina nga ay medyo maliit yan pero ngayon umalsa na siya. Hindi ko na nga nakuna ng video habang pinaproof ko siya kanina kasi nga nalobat na yung cellphone ko.
At eto na guys, uumpisa na natin hiwa-hiwain, pira-pirasuhin ang ating dough.
Sa totoo lang guys, hindi talaga ako marunong mag-bake. Hindi rin ako mahilig magluto. Pero nung nakapunta na ako dito sa Canada, talagang natuto ako. Bukod nga sa yung mga kasama ko dito sa bahay ay mahilig magluto, natututo na rin ako. Kasi ba naman yung mga pagkain dyan sa Pilipinas ay wala rito. Kaya talagang nangungulila kami sa mga pagkain dyan sa atin sa Pilipinas. Kaya nga kapag pupunta kami ng city, talagang lahat ng kailangan sa bahay ay bibili na namin. Minsan na nga lang kasi kami makapunta ng city. Kaya nga kapag may gusto kang kainin, talagang tsatsagain mong gawin. Katulad na nga itong tinapay na to, pinapagawa sa akin ng asawa ko, kaya ito ginagawa ko. Although madali lang naman siya para sa akin, pero kailangan mo rin talaga magbigay ng oras. Lalo na sa katulad ko na may baby. Kapag nga gagawa ka nito, dapat may tagabantay sa anak mo. Kaya saktong-sakto naman dahil nandito si Daddy Bin, siya muna pinaalaga ko. At kung makikita nyo nga guys, ayan, hiniwa-hiwa ko na nga yung ating dough. Hindi ko na siya sinukat-sukat kasi pang dito lang naman sa amin. Pang merienda lang naman namin yan, kaya pwedeng-pwede na yan kahit hindi pantay-pantay ang sukat. Nakakatuwa talaga ang pagbe-baking. Di ko nga rin alam sa sarili ko na magugustuhan ko pala ito. Or siguro dahil talagang nagkikrib lang kami sa mga pagkain niya sa Pilipinas, kaya talagang tinatyaga namin gawin. Kaya ito na nga guys, meron akong breadcrumbs dito. So lalagay ko nga lang dito sa isang bowl na maliit para mamaya sa gagawin natin pang coating sa ating bread. At ito na nga guys, inumpisan ko na magmasa-masa dito. Ginamit ko na nga lang yung aking kamay. Mahihirapan lang kasi ako kung gagamit pa ako ng rolling pin. Bukod sa malaki nga ang rolling pin namin dito ay wala rin akong pwesto. Kaya nga tsinaga-tiyaga ko na lang gamitin ng aking kamay para gawin itong tinapay na to. At ayun na nga guys, kung nakita nyo nga, niyupi-yupi ko na ang ating dough gamit ang aking kamay. Pagkatapos ay nilagyan na natin ng palaman. Ayan, at kung napapansin nyo nga talaga, nag-i-enjoy ako sa aking ginagawa rito. Bukod nga sa Spanish bread ang ginagawa ko, ay gumawa rin ako ng mga bilog-bilog. Kasi nga napaka-easy na lang kung bibilogin ko na lang siya at lalagyan ng palaman kasi nga umiiyak na yung baby ko. At after ko na nga mabilog-bilog yung iba guys, ayan ang itsura niya. Ang cute nila kasing cute ko. <laughs> Meron nga rin palang mga pandesal dyan. O diba, iba-ibang klaseng tinapay ang nagawa ko ngayon? At habang nagbe-bake nga ako guys, nandito lang yung mag-aama ko, nanonood lang sa akin. At finally guys, natapos na ako kakabilog-bilog nito. At syempre ipapakita ko naman sa inyo ang totoong Spanish bread ko.
<laughs> Papaalsahin lang natin siya ng 5 minutes at isasalang na natin sa oven. At after 5 to 10 minutes nga guys, ayan, nilagay ko na siya sa oven. Pinagsabay ko na nga silang dalawa para sabay na rin silang maluto. At siya nga pala guys, bago natin isalang ang ating mga tinapay ay nakapreheat na siya. Isinet ko nga lang ng 375 degrees ang ating oven at nilagyan ko na rin ng timer na 15 minutes. At pagkatapos ay i-start na natin siya. At after 15 minutes nga guys, ayan, sinilip ko na ang ating mga tinapay. Yung mga bilog-bilog nga na nasa taas guys ay medyo brownish na siya.
Anong amoy?
Tinapay.
May tinapay, may bakery.
<laughs> Nag-add pa nga pala ako dito guys ng 5 minutes kasi binaligtad ko silang dalawa para mabalance ang pagkaluto nila. Ayan nga guys, at nakita nyo di ba kanina maliit lang sila pero ngayon umalsan na. So ayan, ang cute di ba? <laughs> Nakatipid na naman kami. Ayan, may pandesal na kami. Talagang parang totoong totoo na nasa bakery ako kasi sobrang bango ng amoy. At masasabi ko nga hindi pa to perfect kasi nga hindi pa pantay at hindi pa ayos ang aking mga Spanish bread. Pero ayos lang yun guys, ang importante ay marunong na tayo at i-enhance na lang natin ang itsura nito. Pero ang cute naman nila, di ba? <laughs> At ipapa-cool down lang natin ito ng 5 minutes at pwede na itong kainin guys. So ayan, pinaghihiwalay-hiwalay ko lang sila guys para mabilis silang lumamig. At syempre magpi-pre-taste tayo, pre-tasting ng ating mga ginawang tinapay.
Dapat pala hanggang dito, no? Para hindi siya bumuko. Wow.
Parang light. <laughs> Yan, tingnan mo nga. <laughs> Hilaw pa, ano pa?
Hindi.
Okay naman.
Okay naman.
Sarap. Yum. Ako nga rin.
Yum.
Medyo malutong-lutong gusto ko. Ito. Tikman natin, oh. Freshly baked. Bagay na bagay sa kape. <laughs> Sarap siya. <laughs> Yung dough niya malambot. Siguro nga kasi bagong luto, kaya ganun. Tama lang din yung tamis niya.
At sa punto ngang ito guys, pinaghahanda ko ng tinapay si Daddy Beans dahil gusto daw niya magbaon. Siyempre dapat kainin niya yan, request niya yan eh. <laughs> At pinagbaon ko nga siya ng limang Spanish bread. O diba, nasiyahan na naman yung asawa ko. O siya, hanggang dito na lang ang ating vlog. See you later. Bye!